2,000 lang ang puhunan mo, no?
Opo.
Sige, igagrant ko na yun, ha? Para may ano ka na. At sana mapalago mo itong maliit mong tindahan, no? Sige, sige. Ito po, bigyan kita ng puhunan mo ng 2,000 piso. O yan. Sa soft drink, sa juice, sa mineral.
Maraming salamat po. Pag-iingatan ko po itong binigay niyo.
Sige, sige. Basta kabakal, ano tayo, inom tayo. Una-una ako. Ito makabili ng mineral. Pabili! Te, pabili!
Ano po yan?
Ah, may mineral water ka?
Wala po.
Wala?
Opo.
Ah, soft drinks na lang.
Wala din po soft drinks.
Wala din.
Opo.
Juice.
Wala din po juice.
Ano ba yun? Wala lahat ah. Ah, teka. Napapansin ko, te, bakit naman puro chichirya itong tinda mo dito?
Yan po kasi inuulam namin minsan pagka wala po kami maulam.
Ah, kaya pala ang dami chichirya, kaysa abutin ng lambot.
Opo. Opo.
Ah, tapos ang sardinas mo dito, mga ilan-ilan lang.
Oo.
Ah, sige, magkano na kami ha? Baka meron ka na. At ang juice ito na namin. Wala rin.
Wala din po eh.
Oh, ano kaya meron? Bakit eh?
Mga dilata lang po, tsaka biscuit.
Tanong kita te. Bakit lahat ata ng hanap ko wala? Ano bang tindahan nyo to?
Wala pong ano eh, pampuhunan eh.
Ah, ay kapos sa puhunan.
Opo.
Magkano puhunan mo dito? Ano ba kung titindahan ng mineral soft drinks?
Siguro po ano, mga 2,000 po.
Ah, mga 2,000. Ah, tingnan natin ha. 2,000. Bali, ano kinabubuhay yung maliban dito? Ang liit ang kita dito.
Wala po. Ito lang.
Tapos, ano, siyempre, nakita ko may anak ka pa pala.
Opo.
Pagka mahina to, lalo na nakita ko dito mga bahay te. Konti lang eh. Pag walang bumili, ano na.
Yan lang po ulamin namin.
Ah, bali ano na. Pag,
Parang yan lang din po yung kinakain namin pagka wala po kaming ano, budget.
ang hirap naman ng, ay, ano nga pangalan niyo te?
Monica po.
Monica, may asawa po kayo?
Meron po.
Ano po trabaho ng asawa niyo?
Nagtitinda po ng ano, pakwan.
Ah, hirap nga pala ng ano niyo, no? Nagtitinda ng pakwan, tapos ito lang. Bali, pagka, sabi mo, 2,000 po na, no?
Opo.
Eh kung bigyan ka ng 2,000, bibili ka ng mga hinahanap ko na.
Opo, makakabili po ako ng hinahanap niyo.
Tapos pagbabalik namin, ano na, no? Kami pa dito, wala, ito lang, oh. Hindi ka kikita dito sa dahil sa araw, sa ganito lang, eh, no?
Opo. Kaunti lang naman po tubo dyan. Kano lang po tumutubo dyan.
Oo, eh dito, kagaya itong machichirya. Sa isang balot niyan, ano lang, 2 piso.
Opo.
Tapos aabutin pa. Sa bagay, sabi mo nga, hindi na inaabot ng tigas, kanya inuulam nyo. Ang hirap ng buhay nito, eh. Paano pag inulam nyo ito, te? Tapos may ginagatas ka. Di ba, nagpapagatas ka.
Opo.
Ano nyo? May sustansya ba makukuha sa chichirya, inuulam na chichirya?
Wala po.
Ayun, ang mahirap talaga, te, eh, no?
Naiintindihan kita tayo sa ano, sa mga ganitong sitwasyon. Ito, magsikap ka lang.
Opo.
Pero sabi mo nga, 3,000, ay, 2,000 lang ang puhunan mo, no?
Opo.
Sige, igagrant ko na yun, ha? Para may ano ka na. At sana mapalago mo itong maliit mong tindahan, no?
Opo.
Sige, sige. Ito po, katulad ito ng puhunan mo ng 2,000 piso. O, yan. Sa soft drink, sa juice, sa mineral.
Maraming salamat po. Pag-iingatan ko po itong binigay niyo.
Sige, sige. Basta lagi tatandaan, ano? Kumain ka ng masustansya para kasi sa pagdedede ng anak mo, ha?
Opo.
O, ano masasabi mo sa, ano, sa, ang nagbigay sa atin yan, sponsor natin si Happy Town.
Opo.
Ano masasabi mo?
Maraming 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 salamat po kay Happy Town. May pandagdag puhunan na po ako. Sana pagpalain po kayo ng Panginoon.
Okay, maraming salamat sa'yo, ha? Okay, salamat. Ano pala mo?
Sige po. Monica po.
Monica, salamat Monica, sa susunod, ha?
Opo.
Ito mga patak, lagi natin tatandaan, ang paggawa ng mabuti, hindi nagbubunga ng masama. Kung mahal mo kapwa mo, gawan mabuti. Alright, peace out.
Boom.